Sige. Ang tagal ng cooldown ko, busy. Oh, sige. Pati kayo nasasapul to. Ay, wala ka. Wala ka na, wala ka na. Oh. Akala mo, hindi ka mamamatay sa akin? Kayong dalawa, ah, wala. Hindi ka makakatakas, pre. Ay, naku naman, oh. Ano na lang yan? Paano lang yan? Pak! Ay, naku, naku. Naku, buti na lang hindi siya, no. Buti na lang nadali ka ng tangke. Ay, wala to. Akala mo maiisa mo ko sa mga mekos-mekos mo. Wala yan. Pak!
Buisit na buhay to, oh!
Ay, naku naman. Walang kadala-dala si Balmond, pre. Ayan, shout out sa inyo mga mara, mga para. Ayan, kamusta kayo dyan? At syempre, matik na tong ating shout out sa ating mga idol. Kaya unahin na natin kagad to si ano, si Idol Marcelo Junior Llanes. Shout out syempre. Salamat sa pag-share mo ng ating mga video sa Facebook timeline mo. Maraming salamat. Okay, saka si Pedro Pedoca, idol. Maraming salamat sa suporta. Ayan, shout out sa'yo. Tsaka sunod natin si ano, si Drake Aston Montefalco, idol. Maraming salamat. Shout out sa'yo. Okay, at saka siyempre si Benji Gambot, idol. Shout out sa'yo. Maraming salamat sa suporta. Okay, sunod naman natin si ano, Bonbon TV Gaming. Shout out siyempre. Maraming salamat sa suporta. Okay, tapos si Taro STG Lone. Ayan, maraming salamat sa'yo, pre. Shout out sa'yo. At saka naman itong si ano, itong bago nating idol dito, si John Kenneth Pascual. Idol, maraming salamat sa pagdalaw. Maraming salamat sa suporta. Okay, shout out sa'yo. At syempre, dun sa ating mga idol na hindi na nakakapag-comment, pero nanonood lang, yan, shout out sa inyo mga mare, mga pare. Maraming salamat sa inyong suporta, mga pre. Kung ano man ang ginagawa dyan, mga mare, mga pare, yan, ingat kayo dyan, okay? So, yan, shout out sa inyong lahat. Okay, so tara, laro na tayo. Ayan, lipat kita sa expert.
Wag na.
Kaya sa roaming na lang tayo, mga pre. Roaming lang tayo. Wala na kung ano, kung saan tayo mapunta. Basta dito na tayo, mag-roaming muna tayo. Kasi may nakalagay na sa mid lane, pre.
Sige na, ang tagal mo eh.
Saka na-miss ko na rin gamitin si Valir, pre. Ito talagang pinakapaborito kong mage sa lahat, pre. Kaya niyang mag-tank build kasi.
Wala, wala sinabi yan.
Yung Chang'e na yan? Ah, wala yan. Di makakapag-tank build yan. Mahina yan. Ito, pre, baka gusto niyong gamitin to. Ang takbuhan talaga. <laughs> Pag may gulo, takbo. <laughs> Oh, ganda sana ng skin eh, oh.
Nagmamalaki pa skin mo.
Ay, nako. Ito yung gamitin natin. Ay, okay na to.
Ito, ano nangyayari sa laro natin mga pre?
Palpaksak yan!
Malakas yung kalaban eh. May Balmond eh. Tapos Moskov, nakakaasar tong Moskov na to. Madaya tong Moskov na to eh.
Nagreklamo ka?
Yung ulti niya, pinakamalayo. Abot niya, mala ano eh. Mala Aldous.
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
Basta nasa pool ka lang. Pero pag hindi, wala rin. Pero pangit pa rin, unfair pa rin, di ba mga pre?
Hindi.
Bagay, yung hanapin namin, unfair din kasi lahat ng enemies, mapa-creep, mapa-minions, mapa-tower, saka hero, sa pool.
Dami mong daldal naman, sige na!
<laughs> Ito yung mga hero na dapat baguhin ni Moonton eh. Umag din to si Moonton eh.
Huwag kang makialam.
Okay, dito tayo sa, ano, sa roaming. Tulungan natin tong MM. Tara na, oy, na, anong nangyari sa isa?
Huwag kang tanong ng tanong, naguguluhan ako sa'yo.
Okay. Bakit pa mga pre? Pakita natin na sa buong mundo na talagang rank 1 tayo. Kita nyo kanina mga pre, rank 1 ako eh.
Makaasar.
Kita natin, patunayan natin na rank 1 tayo. Ito mo.
Gawin mo!
Oh, ito mo. Oh. Pak, oh, sa pool.
Wala kang tinamaan.
<laughs> Hindi pala. Lihis eh. <laughs> Yan ang rank 1, lihis ka agad. Ito, sure ball tas sa pool talaga. Sayang. Sige, sige. Pak! Ay, siya. Siya. Pak! Ay! Yung AOE niya, no? Ay, pak! Ay, sayang. Practice pa lang yan. Ah. <laughs> Practice pa lang yan eh. Sapol na.
Sampalin ko man bigla.
Hindi ko umalis. Sapol to. Pak! Ay, siya. Inabot pa nga. Pak! Ay, buisit na una. Ah, patay talo to. Iyak na. Sure ball to. Ay, sayang. May bantay. Sige, sige, sige. Oh, sige. Aba, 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 aba. Lakas ng loob mo. Stun ka. Stun ka. Pak! Sayang. Pati ba yung natamaan?
Ba, ayaw mo? Gusto mo, umuwi ka na.
<laughs> Pero okay na rin. Ah, patay na to. Sure ball to. Ah, wala na pre. Ay, naku naman. First blood ka agad. Kita niyo yung mga rank 1 na ganyan mga pre.
<laughs> Alam niya, yabang mo.
Ganyan, pagka rank 1, dapat patunayan mo na ikaw talaga yung rank 1. Ay, naku naman.
Ulol!
Sus. Dapat kasi aralin niyo muna kung paano gamitin si Valir. Dapat ganun yun eh. Para madali mo si Valir, dapat alam mo siyang gamitin din.
Song, eksperto ako dyan.
Dapat ganun yun eh. Dapat magpaturo kayo sa akin.
Gusto mo madyaryo, ha?
Ah. <laughs> Ito. Manggulo tayo. Pak! Oh. Pak! Ay, naku naman. Sapol ka. Pak! Ay, visit. Mali. <laughs> Oh, mali. Wala. Sige, sige. Ay, patay to.
Gawin mo!
Patay, kumag ka. Nabadagdagan. Stand pa. Pak! Ay, shit, ko man. Ay, nako naman naman.
Galing mo. Nakadalawa ka na, puro tsamba.
Ano ba naman yung kalaban na yan? Kita niyo mga pre, oh. Oh, score ko pa lang no, lahat. Assassin pa lang, eh. Ay, nako, ito na naman, oh. Ito na naman, oh. Ito na naman, oh. Ah! Ay, sayang, akala ko ako.
Salita itong masibang to.
<laughs> Ay, nako. Ay, grabe mga pre. Ganyan mga birada mga pre. Dapat, pagka Valir user ka, agresibo.
Huwag kayong maniwala dyan!
Hindi pwedeng pa, hina-hina. Sabi nga naman siya, ay, paluya-luya ba eh? Usa ba ka? Oh, pakulata ka na mga, ano, kalaban nimo kung paluya-luya ka, kulata, buto nimo.
Ano?
Ah, nandiyan na ba eh? Ang lumapit dito, patay. Ito, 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 ito. Ito, may madadali naman tayo dito mga pre.
Sige nga, subukan mo.
Madadali. Ay, alam na. Alam na this. Ay, naku! Pak! Pak! Ay, siya! Ugay, oh! Ay, naku! Triple kill to, pre!
Kaya mo kaya?
Pak! Ala! Takbo tayo, pre! Takbo! Ah! Pak! Pak! <laughs> Alangan na, alangan. Lumusob si ano si Chang eh.
Ay, natatakot sa iyo eh.
<laughs> Oh, sige, sige. Sige, akala mo ha. Okay, di mo ba nakikita na 4 kills na ako? Ay, siya ka. Nagwala na yung aming tangke namin. Wala, ubos kayo. Parating pa ako. Ah! Ay, visit, hindi umabot. Mukhang magandang 0-0 challenge na naman to, pre. <laughs> Okay. At ang tagal. Oh, aba, aba, nagmarunong, oh. Aba, akala mo mabubuhay ka sa birada ko? Ay, nako naman. Wala yan. Ay, nako. Ay, pag sumunod ka, lalo ka mamamatay sa akin, pre. Nag-isip. Ba't hindi nasa pool? Hala, hala, ang dami. Hala, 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 hala. Ah, wala, wala ta, wala. Wala, wala, wala yan, wala yan. Ay, nako naman. Ay, nako naman.
Yabang-yabang nito.
Oo, oh, patago-tago ka dyan. Sige. Oh, sige. Stand ka dyan. Pak! Ay, nako, kat magsama pa kayong 10.
Ungas.
<laughs> Oh. Ay, nako naman. Ang kalaban namin, oh. Hindi ba kayo natakot, oh? Oh? Oh, ay, nako. Patay to, patay to. Pak! Ay, grabe, ang lupit ng tangke namin. Pak! Isa pa. Pak! Ay, nako na po. Ala! Iyak! Ala!
Tagal, tagal. Visit ang tagal. Nakainis yung ano, yung skill ni ano. Yung skill ni Valir, pre. Pagka nag-cooldown, ang tagal. Ay, nako. Ito, taas, taas. Ito. Ito, ay, wala, ay, wala. Talagang hindi na ako nintay eh. Yung mga kasama ko nahiya na yung mga pre kasi sabi niya, palagi na lang yung rank 1 natin yung bumibira. Dapat tayo din. Ganun dapat yung mga pre.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
<laughs> Ay, wala to. Oh, ito, ito. Aba. Musik mali. Lihis. Sapul ka. Sure ka. Walang priya-priya sa akin. Ay, si Priya ba yun? <laughs> Ay, wala na to, me. Ay, nako, isa ka pa. Sapul ka. Stun ka na naman. Pak! Ay, busit, hindi na stun. Oh, aray ko. Pak! Kasi Priya nga, kumag, oh. Gusto mamatay ni... Ah, ba't hindi nasasapol? Ba, madaya ah. Sige. Busit, ang tagal ng cooldown ko, busit. Oh, sige. Ba't hindi nasasapol to? Ay, wala ka. Wala ka na, wala ka na. Oh, oh, oh. Akala mo, hindi ka mamamatay sa akin? Kayong dalawa, ah, wala. Hindi ka makakatakas, pre. Ay, naku naman, oh, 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 oh. Ano na lang yan? Paano lang yan? Pak! Ay, naku, naku, naku. Buti na lang hindi siya, no. Buti na lang nadali ka ng tangke. Ay, wala to. Akala mo maiisahan mo ko sa mga mekos-mekos mo. Wala yan. Pak!
Buisit sa buhay to, oh!
Ay, naku naman. Walang kadala-dala si Balmond, pre. Ito, birahin natin ng Priya na to. Hindi nasasapol kanina eh. Kumag ka, ah. Ay, bisit nadali. <laughs> Wala na to, pre. Pagka ganito yung kalaban, alam na this, pre. Oh. Hintay na sa Lord. Ako na bahala sana sa clear.
Diyan ka na lang.
<clears throat> Ito mga kakampi na hindi mo kailangan pagsabihan, pre. Alam nila yung gagawin nila, pre. 5 minutes, pre. 5 minutes. Aba. Trip ako, ah. Sige. Akala mo di kikita pa pala dyan, ha? O, sige. Ay, nako. Takbo. Natakot. Takot yun.
Nakakailang kasi mukha mo.
Sa bagay, nakita siguro ng rank 1 ako.
Sobra kapal mo.
Ay, 5 minutes. Mukhang ang bilis ng laban, ah. Oo, ay, sapul ka. Pak! Isa pa. Pak! Ay, buisit, mali. <laughs> Ah, wala na to. Pala, alam na this. Ah, nako, isa pa. Mali pa yun ang mo, ultimo. Oh, isa ka pa. Sayang, harangan ng creep eh.
Oh, grabe, wala na yung ano, godlike na si ano, si Harley, pre. Ah, wala to. Patay ka, stun ka. Sapak, pak! Ay, nako naman. Walang pa, oh, godlike din ako.
Malakas ang chamba niyan eh.
Kita niyo mga pre? Oh, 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 sige. Oh, magkaalaman na, oh, bakbakan, oh. Oh, ay, nako naman. Oh, pero nadali din siya. Naka-double kill, pero nadali din siya, min. Ah, wala na to, pre. Last 4 minutes. Ah, wala. Ano ba namang laban to, pre? Oh, sige, upak na to. Pak! Aba, hindi pa, oh. <laughs> Ah, wala na, pre. Oh, wala, nag-concede.
Malas naman buhay ito.
<laughs> Nahiya. Ala, pero ay, sayang. Hindi talaga pinaabot ng masabog ano eh, na sumabog yung... Ay, grabe mga pre. Ang bilis ng laban.
Malas ka sa buhay ko eh.
Oh, wala man lang kagas, gas, gas, gas. Ay, MVP pa nga. Ay, wala. Ano bang klase? Dapat yung ibang kasama naman yung in-MVP.
Reklamo pa, okay din to.
Grabe si Moonton eh. Nakita lang ni Moonton na rank 1 ako. Ako pag yung ginawang MVP, pwede naman si Harley.
Ha?
Kawawa kalaban pre, oh.